Ah, kaya pala eh. Kaya pala may discount eh.
Hello guys, magandang hapon.
Oh, nasa tayo sa ano.
Dito na naman kami sa Spare Ribs dito sa Afghanistan Restaurant. No? Kasama ko si Tonyo. Si Tonyo ang nag-sponsor ngayon yan.
Ah, ah, sponsor.
Si Tonyo at saka si Leo, si Leo kasama namin, inano lang kami libre.
Uh,
Si Kasablay, Kasablay Channel.
Kasablay Channel. Si Tonyo yan. Sila ang nag-sponsor, si Francis. Ito ang
Oh, yung sponsor.
yan pala, yan talaga ang pinaka ano, uh, sponsor talaga siya.
Kasi, yan pinaka big time namin talaga kasama.
Si Francis talaga ang nag-sponsor ngayon. Siya ang nagpakain guys kasi uh, pasalamat niya. Pasalamat siya no na natapos na lahat ang mga kailangan na gawin.
hindi pa. Hanggang Huwebes.
Kuha na kayo ng sabaw ninyo.
Thank you.
Parang, parang sobra.
Oh.
Ito guys, sabaw dito.
Oh, rice, rice.
Tayo pala.
May one sa iyo.
Ang dami oh.
Pasya.
Ang dami pala.
Thank you. Dito guys ang rice, no?
Oh. Yan, kunan mo muna ng video, oh. Back.
Ikaw kuha mo na. Nakaano na ako doon, oh. Nag, ano na ako. Dito lang ako banda.
Ibigay mo na.
Dito lang ako sa pwede dito.
Camera mo, Ton.
I-camera na natin yan.
Yan, hello mga idol. Yan at uh, tayo kakain na naman ng uh, lunch at uh, tayo'y uh, nalibre na naman ng
Parang, parang hindi pa makita.
No, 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 no.
ating mga sponsor at yan po ang sponsor natin, no. Gawa ng uh, siya po may pinagawa na frame, ano, at uh, siyempre nagpasama po siya sa amin. At uh, yun nga, ito nga ang nangyari, ano, ay nauwi sa pag-aya na naman ng kainan. Yan. Tayo po lagi nakakain ng libre, ano. Ay, ang mahirap nito po kung masanay po tayo sa puro libre. Ito po ang mahirap dito ay. Kaya dapat ay uh, ano rin.
Guys, masarap ang yellow rice.
Yan. Yan, sige na po, Valencia, kain ka na po dyan, no? Yan. Yan si Tonyo.
Kain tayo guys.
Yan. Si Tonyo, si Francis, at saka ako. Yan. Ako nga pala yan, no?
Kain na.
Salamat po, kain po muna tayo. At uh, mahirap naman po, puro tayo camera na lang, hindi tayo makakain ito. Bye-bye po, maraming salamat mga idol, maraming salamat sa suporta. Bye-bye. Kain muna tayo mga idol. Sige, atake mo to. So yung kabiyak ko, atake mo. Yan, kain po muna tayo mga idol.
Nasaan nga pala ang soft drink dito nyo? Huwag na ha?
Ayaw daw niya eh. Pass daw muna siya ba? Tonyo.
Ibalik mo na lang ito mamaya, tubig lang sa akin.
Bakit? Kay Tonyo na lang yan.
Hindi ko.
Tonyo, sa'yo na yan.
Oo, bigyan mo kay Tonyo. Bigyan mo kay Tonyo.
Tonyo, kunin mo na lang ito kasi pangit ibalik yan eh.
Yeah.
Baka ma... Oo.
Pangit ibalik.
Baka maano yung ano ko, masobra na ko sa Pepsi.
Mm.
Ako hindi naman ako uminom kanina.
Nag-inom kasi ako ng ano sa sa sugar.
Sa?
Yung sugar, mataas ang sugar ko. Kaya hindi ako dati nag-ano.
Huwag muna kayo kasi magpa-check up ng sugar para hindi nyo malaman yun.
Oo.
Ayos yan.
Hindi maganda rin yung nalaman mo kasi makontrol mo kinakain.
Yung kanin, kung marami ang kanin, sugar din yan.
Oo nga.
Oo.
Pero at least, nabawasan ng, kasi kung sasabay ko lang sa yan, matindi na.
Kung na-convert na yan, pag marami yung kanin na kinakain. Sugar yan.
Hindi nakita si Francis.
Ito ko lang.
Pati si Tonyo.
Ayan o.
Na, meron pala si Tonyo guys.
Hindi ko kumain.
Yung sabaw nyo, oh.
Inumin mo na lang yan, Franz.
Ayoko, ayoko.
Ano dyan?
Di ba bayad? Kunin mo lang yan.
Tirahin mo na, Tonyo, yan.
Kunin mo na yan, Tonyo. Inumin mo. Francis, kuha ka pa rito.
Mm.
Parang ang kuna.
Hmm.
Kunin mo na yan, Francis. Kunin mo na, Francis.
Kunin ko na ito ba? Ba? Ito lang.
Sarap nito.
Mga.
Ano ka, kaya kaya kayo? Kayon? At at libo?
Hmm?
Yung, yung singsing.
Yung?
Yung singsing.
Oh.
Kaya at at libo?
Ayo, kaya mo yun.
Hindi, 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 discount.
Kaya yun, ha?
Dato na mga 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 mga
Kasi three one,
Oo.
kuwait ah.
bibigyan niya yun, ha? Kaya tatlong libo.
Eh, kaya mo yan, Francis.
Lima, lima, two nine, kaya na. Two nine.
Oo, meron pa yun. May discount pa yun.
Kaya.
Mga ilang gram yun? Five gram?
Hindi. Yung yung ano?
Ilan yung gram kanina?
Point one.
Six?
Point one.
Malaki na rin.
One, mahal pala yung gramo, no?
Mahal ang gramo ng ginto.
Ang gramo siguro nila, ton, mga two fifty.
Kasi sa El Prime, di ba nagtanong tayo, two hundred ten? Ito nabili pala ako.
Yun yung sa'yo pa yun. Kasama sa akin to.
Hmm?
Sa'yo na yan.
Basta, basta sa, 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 sa lawyer. Iba, iba si Marlon.
Oo.
Sa, sa lawyer.
Kaya nga.
Ha?
Sa, sa, ano, sa, ano ka? Sa, sa lawyer. Ano sila, ano?
Oo, walang problema naman yun.
Sasabihin mo. Kapag naman yan.
Mabait naman yun.
Sabi naman sa Abdulaziz.
Kapag naman yan.
Sabihin ko lang sa kanya, three hundred na yung bigay ko sa kanya, hindi, matutuwa pa yun.
Oh, malay mo ah.
Oo nga.
Pag, pag magkapera, ano, ano, unatan mo. Ron, yung pera.
Para,
Oh, bibigyan mo na yung pag pag pera. Bibigyan ko yun.
Kaya ton.
para mapadali yung ano niya.
Uy.
Ano mo na yan, Lord?
Sige lang. Tama na, tama na, wala na. Ah, Tonyo, ikaw. Si Leo.
Hindi, ang, ang dami nga oh.
Ba't tayo?
Tirahin mo. Ito sa akin, damo oh. Pampalibog daw ito, yung damo nito. Ay.
Ba't gusto pala ni, ano, gusto, gusto pala ni Francis yung baka na bili natin?
Ha?
Yung buntot.
Oo nga. <laughs> Nakalimutan na wala sa isip ko.
Ako lang na. YouTube na yan, walang problema.
Sabagay, meron nga na, meron nga nagat, meron nga naga-tutorial doon na ano, yung mga, yung mga about sa mga ano eh.
Meron, meron.
Mga desisyon niya, di ba?
Oo, meron.
Kain ba tayo? Ulon. On.
You know?
Si Tony hindi nakita.
Ayan, no?
Wala si Tony.
Kita
Busy. Busy sa subo.
Mga alaala ng ano, no? Sa Saudi.
Oo, oh, ang Saudi.
Yun nga, oh. Dapat magsisave din pala ako ng mga ganyan na ano. Yung mga, ah, sa bagay sa YouTube naman, naka, oo, sa video naman.
May mga video naman tayo eh.
Ang sarap pala itong, yun yung sabaw. Pero mo, sarap yan.
Balasa nito.
Parang sabaw ng ano rin.
Pero kumansi.
Wala, wala lang sila, hindi lang sila nagbibitsin, pero may lasa din naman.
Sabaw, ah.
Kahit sigang naglagay sana dyan.
Hmm.
Sinigang sa sampalok, Ton. Pwede ilagay dyan, no? Masarap din. Parang madulas pa, no? Hindi madulas ang pangan ng tiles. Madulas kasi dalawang kamay ko eh. Sarado nila ang C R, no? Sinasara nila kasi minsan mga ano.
Nakakadla.